Hey, what's up mga katatay? So, pupunta ulit tayo ngayon sa ating sibuyasan. Talaga namang nagmamahal na ang sibuyas ngayon. Nasa almost 55 na ang per kilo bago mag first week ng April ngayon 2025. Kaya yung aking sibuyas doon hindi ko pa pinaharvest. Saktong-sakto yun sa pakatapusan. So samahan niyo ako, puntahan natin mga katatay. Ayan, kung mapapansin niyo mga katatay, ito lapit ng harvestin din sibuyas na to. So pinapatubigan nila. Pero pwede na harvestin, kaya lang hindi nila pinapaharvest kasi nagmamahal na ang presyo ng sibuyas sa ngayon. So ayan, tatawid muna tayo sa ilog mga katatay. Samahan niyo ako. Tara, let's go. Yan, ligo na. Yan, so ayun mga katatay. Tawid tayo sa ilog. Medyo malamig. Sarap maligo. Ito. Tawid muna tayo sa ilog. Sarap magbabad sa ilog dahil naliligo. Ayan. Ayun, samahan niyo ako, pabalik kami. Papunta dun sa kabila. So ayan, may nakausap tayo isang farmer. Tumatawid tayo dito sa ilog mga katatay. So pag mainit na, kasi ang oras natin mga par alas 9 na. So late na kasi ako pumunta rito. At <clears throat> galing ako ng San Jose. So, galing ako ng town. So pero every Saturday and Sunday nagbibisi talaga ako dito sa aking sibuyasan dito sa bukid para i-update. Siyempre hindi po pwedeng hindi natin i-check ang ating sibuyas ngayon mga tatay, kasi nga ang ganda ng presyo. Kaya lang ang problema naman ay yung narinig natin sa ibang farmer, hindi umuurong yung ani. I mean yung ani nila hindi maganda, pero yan ay nagkakatalo doon sa tinatawag na pag-aalaga mga katatay, no, yung TLC o Tender Loving Care. Ayan, <laughs> so Tender Loving Care mga katatay. So ipagpamanhin at nakaganito ako kasi nga sobrang init dito sa ilog, kung mapapansin nyo, oh. Ayan oh.
Sobrang init dito. Binabaybay natin to kaya nakaganito ako mga katatay. So abangan nyo, bibili tayo ng pag sinuwerte tayo ng sibuyas mga katatay. Kasi yung ating mga vlog lagi shaky, blurry, at hindi maganda yung ating camera. So hindi tayo maka video na maayos, wala naman tayong photographer, videographer, at hindi naman tayo ganun kagaling sa editing. Pero okay lang, nagtsatsaga lang tayo mga katatay. Okay, salamat sa lahat ng nanonood sa atin sa ating YouTube, ang Katatay ng Mindoro. At ang aking full video doon ko siya ina-upload. Salamat. Abangan nyo, malapit na ako mga katatay sa aking sibuyas. So ayan mga katatay, last natin na tatawiran ang ilog ito. <clears throat> Tatawiran natin ang ilog last. Tapos akyat tayo dyan. Ito na yung sa akin, sa aking sibuyasan. Ano? Pero sobrang layo talaga mga katatay. Kahit malayo man, okay lang. Kasi ganito talaga ang farmer. Kailangan magtiyaga. So pag wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Diba? Parang umulan dito kagabi mga katatay. Umulan-ulan siya. Pakiramdam ko lang ha. Sobrang init na. Ramdam ko ng init sa balat. Ito. Ay, bunot na rin para sa kanila. Sila sa kabila oh. Ito na sila. Tapos bunot na rin sa kabila. Check muna tayo. Ikutin muna natin mga katatay. So what's up mga katatay? So alam nyo dito sa pagsasaka sa bukid, ayan, makita natin yung mga different. Dito tayo nagpapalilim. Sobrang init eh. Oh. Kita niyo yan. Sobra.
So ayan nga mga katatay, so pagdating natin dito sa ating sibuyasan, so mag-aabono kasi ako ngayon. Ngayong araw, ito, nagsabog muna ako ng abono para makatulong pa sa ating sibuyas. So sobrang hirap mga katatay, kahit galing ka sa initan, pagod ka na. Pero ito, kailangan mo pa rin siyang mag-abono. Ayan, ganyan ang trabaho mga katatay ng isang magsasaka. Galing sa init, nakababad ka sa tubig, nakabaon sa putik ang iyong mga paa. Pero wala tayong magagawa kundi yan ang ating sinumpaang tungkulin. So, yan. So baka matanong ninyo mga katatay, ano ba yung sinasabog natin? So nagsasabog tayo ng bahagya ng abono para mapalaki pa natin yung laman ng ating mga sibuyas mga katatay. Okay. So sabog-sabog lang tayo ng konti. So mapapansin nyo mga katatay, nakakangalay din yan. At medyo kailangan dalawang plat ang dadalhin mo siya para ang pagsabog mo ay madali mong matapos, dahil pag isa-isa mababagal mga katatay. At tignan mo na maigi mga katatay kung tinatamaan ng abono mo ang plat o ang sibuyas, kasi yan yung kakain itong ating fertilizer, yung ating halaman, ang ating sibuyas. Malalaki na rin ang laman yan, kaya pinakain na natin ng konti para itutumbahan na rin yung iba dyan para mas lumaki pa, ano? So ayan mga katatay, marunong-runong na tayo bahagya magsaka. So okay lang naman kasi ito talaga yung ating trabaho. At sa lahat ng mga inspiring farmer dyan, so kailangan nyo magpalakas ng katawan dahil ito yung isa sa mga basic na pagdadaanan ninyo.
kapag itong pagsasaka ang pinasok nyo. So lahat naman ng trabaho mga katatay mahirap. Wala namang mas madaling trabaho. So lahat naman ng trabaho natin ay mahirap. So ito na nga mga katatay, ipakita ko sa inyo yung laman niya. Yan na yung laman ng ating sibuyas. So malapit-lapit na rin harvestin ito mga katatay, ano? So yun. So makikita nyo may mga laman na siya. So ang buhay talaga ng magsasaka mga katatay ay talagang napakahirap, ano? So sa lahat ng mga hindi pa nakapalo at nakasubscribe sa atin, so thank you, thank you.
Ano man ang sitaw na to?
Gusto na nga maglabas.
Bigat-bigat ah. Ito muna, mga April pa. Sakit na sa sikmura eh.